It's raining here in Baguio City. Punta po tayo sa, on the way tayo sa Genesis Bus, Joy Bus, going to Manila Terminal 3. Magbabakasyon lang tayo ng 3 araw. Para makapag-relax-relax naman. Kasi maulan dito, andito na tayo sa flyover ng Magsaysay.
99.9
Eh, try natin naman ang
The Blind Coverage of Kajani Sisters.
medyo mainit-init na lugar.
Surely the blood of Christ washes away all our sins.
Medyo traffic. 8 p.m. ang travel namin. Nauna na yung mga kasama ko.
The group called Sensitive Souls, how about that for a name?
From
Have this song called Keep on the Sunny Side. <laughs> It's true, even though it's raining, clouds cobwebs
dito tayo sa flyover.
stay on the sunny side. Start with your disposition. Keep it sunny all the time.
Hahabulin ko ang alas 8 na biyahe.
Let the blood do the talking. Coming from Mike Michener. On 99.9 Country is the real talk on country.
It's 7:42 in the evening. Nagre-reflect sa mirror yung dashboard. Dito na po tayo sa Slaughter, Magsaysay Avenue, Baguio City. Pero laging umuulan, kaya dito lang ako sa harapan nag-video.
Observance of the Maritime and Archaeologic Nation Awareness Month. Article 12, Section 2 of the Constitution requires the state to protect the nation's marine wealth and archaeological
Habulin ko ang alas 8 kasi ang oras na is 7:43.
and preserve its use and enjoyment exclusively to Filipino citizens. The Diocese of Baguio and Baguio country. The country
Wala namang tao, umuulan kasi sasakyan lang meron.
Nation Awareness Month with you.
You're listening to Country Breeze and Hits
Gago. Anong mayat? Nagpangit. Good morning, Mai. <laughs> Andito tayo ngayon sa Terminal 3. It's 12 o'clock in the morning. Okay. Fly! Let's fly! Ito mga kasama ko. We're flying to Hanoi. Let's go. Good morning. Ha? Lakad-lakad tayo muna. <laughs> I-upload ko na ito eh.
Upload mo.
I-upload ko. Good morning, good morning, good morning. Mag-upload ako. Mag-check-in tayo. Tapno. Pero, tapno extra ako na dagiti gayam ti agkakadua. Ay, mano ti kua? Wala ba akong pera na Hanoi?
Ag-withdraw ak na lang idiay, ah.
Hanoi.
Ay, GCash card mo, kasi may
Mag-exchange tayo. Exchange. Baka US dollars. VND ko naman. Day samat BTD. Ko ag-video-video ta ka na tapno adda ganas nga agbibiyahe. Let's walk and walk and walk. Andito tayo sa ano. Doon tayo sasakay.
Morning, andito tayo sa, ano to?
Ilocos.
Ilocos Hanoi International Airport.
Ilocos Airport.
Kaya galing lang namin sa Manila. Hello everyone, o, di ba? Let's spend our vacation for a moment here. Saglit lang. Mainit daw sa labas eh, hindi pa tayo nakakalabas.